Mga angel.
Balik ka na ulit, sir, sa pag-angel, sir.
Hindi naman actually bumalik. Hindi naman to nawala eh. Nagbawas lang ako dahil nag-introduce ako ng maraming ram. Pero number one pa rin yung angel sa akin eh. Nagbibigay ng ano, nagpapasok. Kaya hindi ko talaga siya iniwan. Nagbawas lang.
Ngayon, sir, marami ka na ulit na mga paanak ng mga angel.
Meron na, marami na, maraming fry. Yan, sa ilalim, puro yan. Puro yan angel eh, oh. Yan, oh. Yan, angel din yan. Angel din. Na apat na mga tangke yan na puro Oo.
may mga fry.
Ito, pwede na itong ibenta eh. Itong benta na to. Actually, long fin marble yan eh. May kukuha na yan eh.
So, sir, nagsusupply ka rin kasi sa mga pet shop eh, no?
Oo.
Pet shop. Tapos pwede ring retail.
Oo. Wholesale retail.
Sir Erwin nga pala, mga otit, sa mga bagong viewers natin. Nagpe-pair siya ng mga angel fish sa 5 gallons lang, no, sir?
Oo, 5 gallons lang.
Tapos, yung mga anak, hindi niya tinatanggal basta-basta. Kasi yung iba, sir, pag may itlog na, lilipat yung tiles, no, sir?
Minsan ginagawa ko rin yun kapag marami akong bakante. Eh ngayon kasi kinukulang ako eh. Kinukulang ako ng tangke. Kaya hinahayaan ko na lang muna. Tapos yung mga fry, pinagsasama-sama ko na sa malaki.
Ang mas matindi pa dun, sir, yung mga breeders mo, yung mga nagiging proven na breeders mo, nasasanay sila mag-alaga ng mga fry.
Oo, mababait sila, oo. Nung una, ganyan din, kinakain nila, pero hinahayaan ko lang, later on, masasanay na Alagaan eh.
Nasasanay din.
Oh, mas malaki yung pagbabago ngayon sa angel ko nung nilabas ko. Mas konti na ngayon nabubuhay, hindi kagaya noon na talagang isang pisaan, 300. Ngayon, nasa 100 na lang siguro ang nabubuhay.
Hindi kaya sa init din, sir?
Pwede rin, pwede rin. Saka, abrupt kasi yung sudden change ng temperature. Malamig, tapos biglang umaga mainit. So, nahihirapan yung mga fry mag-adapt.
Pero yung Oscar nyo, sir, ngayon, kamusta naman?
Ito, ganun pa rin. Yung mga naiwan na ano, mga nag-iwan ng fry na breeder ko. Kaso nga, yung iba namatay na breeder ko, eh, nadisgrasya eh.
Bali, ito ngayon, sir, yung mga...
Ito yung iniwan ng isang pares bago siya namatay.
Ang dami niyan, sir, no?
Isang pisa, hinati ko sa dalawa. Kasi baka madisgrasya. Tsaka hirap sila pag nasa isang 75 gallons lang.
Overload na, sir.
Sobrang dami, oh, overload.
Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Shopee natin at Lazada. Marami tayong available na fish food at vitamins dyan. Check out na! Sir, dahil nag-focus ka nga sa RAM, sir, kamusta naman ngayon yung bentahan ng RAM mo, sir?
Okay, okay naman. Kaya siguro worthwhile naman kasi ang presyo niya kumpara sa Angel, yung di ba, nagbawas ako sa Angel, napalitan ng RAM. Ang Angel, ang wholesale, 15 pesos. Ang RAM, although hindi ako masyadong nag-wholesale, nasa retail ang market, 120 ko binebenta. Maganda naman. Ito kahit na siguro 70, pwede kong ibagsak to eh.
Bali, sir, yung RAM nyo, sir, 120.
Basta wholesale.
Sa Cartimar kasi, sir, 250 naman siya.
120, oh. Ah, ganun, oh. Yan. Dito kayo pumunta. <laughs> 120 lang.
<laughs> Murang-mura, sir, no?
<laughs> Oo, German yun, oh. Pag ano, kapag electric blue ram, 150 bigay ko.
Pero ngayon, sir, talagang tuloy-tuloy ang pagpapadami nyo, sir.
Oo, nagpaparami pa rin ako, nagpaparami.
Anong balak mo naman, sir? Bakit ano ka, sir, nagpaparami na nagpaparami?
Palalakihin ko talaga to, palalakihin ko yung mga gandang size na, tapos i-wholesale ko. Tapos alam ko meron kasing export market ngayon nito eh. So, yun. Siguro makikipag usap ako sa mga exporter. Pag meron na akong pwedeng ilabas. Ngayon kasi maliliit pa, tsaka hindi pa ganun karami.
Pag sobrang dami na talaga, sir.
Oo, talagang pararamihin to. Pag itong mga panda to, pag napuno ko ng RAM to, ayan, siguro doon na.
Ayun ang simula, sir.
Oo.
Malaki-laki na, sir, yung mga Oscar. Malaki na rin yung price.
Yes, oo.
Gumaganda yung price.
Minsan ganun, tinatyaga ko, hindi ko muna linalabas. Lalo na tong copper. Kasi alam ko bihira to eh. Tsaka ang ganda ng parent nito eh. Hindi ko talaga nilabas ng maliit pa. So nung 2 inches na siya, pinresyo ako ng 50 sa wholesale, 75 sa retail. Yun, may kumukuha naman. Medyo may laban na kasi Tubifex ko, 1,800 per week eh, ang binabayaran ko eh. So kailangan talaga masambot din eh.
Mga expenses, sir.
Nasaan anak niya? Nasaan mga anak niya?
Ano yan, sir? May itlog.
So alam ko, may wigglers to nung nakaraan eh. Nakita ko na to eh. Pero nawala oh, kinain siguro. Yung mahina nga, kinakain nila.
Kung nagtataka kayo, mga otits, kung bakit yung camera natin sa ref nakatutok. Naalala nyo ba yung mga Oscar na palagi nating binivideohan? So, matagal na yon, nakailang balik na rin tayo dito. At sabi nga ni Sir Erwin, ilang taon niya nang alaga yon. Ilang taon niya na rin nabibreed yon. Ayun yung dahilan kung bakit isa yon sa mga nagbibigay sa kanya ng income. Pero hindi lang yung basta-basta nagbibigay sa kanya ng income, mga otits. Yun ay napamahal na rin sa kanya. Kaya nakatutok dito yung camera natin dahil yung nakikita natin dating Oscar na buhay na buhay pa, eh ito na sila ngayon. So unahan ko na kayo, mga otits. Ito ay mga tambakan lang ng, itong ref na to ay mga lagayan lang ng mga Tubifex, mga ganon. Daphnia.
So ito yung, ayan oh, mga Oscar. So pinreserve ni Sir Erwin yung mga Oscar na breeder niya. So hindi basta-basta to maluluma dahil sobrang, tingnan nyo naman yung yelo oh. Kahit nasa labas yung ref at mukhang luma yung ref, eh grabe pa rin magbigay ng lamig. Ayan, nasa labas pa partida yung ref ha. Pero ang lamig, sobra. Parang sarap tumira dito na lang. Ayan. So pinreserve ni Sir Erwin yung mga Oscar na dati natin binibideo. Ayan na sila ngayon. Kung dati nakikita natin sila sa aquarium na lumalangoy, ngayon nandito sila sa ref. At ito, yan. Sa sobrang pagmamahal ni Sir Erwin, syempre, hindi lang naman kasi basta ito yung nagbibigay sa atin ng kita eh. Syempre, dahil nandito tayo sa hobby. Ay, kaya nandito tayo sa hobby dahil gusto natin mag-alaga ng isda at syempre, napapamahal sa atin yung mga isdang inaalagaan natin. Kaya yan, ilang taon ni Sir Erwin alaga yung mga yan. So, nandito na sila, naka-preserve. Dito mga otits, mayroon daw ditong mga crayfish. So, nandito yung mga tigto 200 na crayfish. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo, medyo against the light lang tayo pero may mga tubo dyan. Init. Diyan oh. So alam niyo naman yung crayfish, madalas nagtatago. So nandito yon. 200 pesos na crayfish. Yang kalaki mga otits yung farm ni Sir Erwin Sayok. Plus doon, sa may papasok, nandun naman yung pet shop. Kung nangangailangan naman kayo ng mga aquatic plants, yan, binibenta rin ni Sir tong mga water lettuce. Dito naman mga otits, meron dito mga parrot feather. Tignan nyo naman, hitik na hitik yung mga parrot feather dito. Gusto nyo rin bumili ng hydrilla. Marami din ditong hydrilla. Ito pa. Ayan oh, hitik na hitik yung mga hydrilla dito. So lahat yan mga binibenta. Ayan yung hydrilla mga otits. Ganyan siya. Sobrang ganda ng setup ni Sir Erwin Sayok dito dahil dual purpose siya mga otits. So kapag mag-water change na si Sir, etong valve na to ay pipihitin lang, lalabas yung tubig dyan. Pwede kang magtanim dito ng mga aquatic plants. And kung makikita nyo naman, tipid pa sa tubig ngayong El Nino. Tapos sabay may pataba na yung halaman nyo dahil yung mga poops ng isda, ayan, dyan na rin mapupunta.
Mga otits, dito ko natatapusin yung video. Hindi ko na kaya, sobrang init na talaga sa labas, grabe. So ngayon kasi ay mag-aalas 2 na, kaputukan talaga ng araw. At sobrang init talaga dito. Yon, sana nag-enjoy kayo sa pag-tour natin dito. At kung gusto nyo pa mag-tour kung saan-saan, comment down nyo lang kung saan nyo gustong pumunta. Pipilitin natin makapunta. Yan mga tito. At comment na rin kayo kung saan nakarating tong video na to para malaman natin, di ba? Kung saan tayo mas malakas. Para syempre yun yung pupuntahan nating lugar. Yan mga tito. Kita-kits sa susunod na vlog. Yung Facebook ni Sir Erwin nasa comment section para makontak niyo siya. Peace sa lahat, shower sa lahat. Mabuhay kayo hanggat gusto niyo.